Ang tulang Paulit-ulit na Pipiliin ay isinulat tungkol sa pagmamahalan na hindi perpekto, ngunit sa huli laging pinipili pa rin ang piling ng isa't isa. Ipinapakita nito ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa pagkakapareho, kundi sa patuloy na pagtanggap at pananatili sa isa't isa, sa kabila ng pagkakaiba nilang dalawa at pagsubok na dinaraanan nilang magkasintahan. Paulit-ulit na pipiliin. Tulad ng mga bituin sa langit, hindi tayo palaging tugma, mahal ko, subalit natututo't sinisikap nating magkasabay kuminang. Tayo'y apoy at hangin, magkaiba sa anyo, ngunit sa tamang ritmo, nagniningas sa dilim at hindi naglalaho. Magkaiba man tayo ng pinanggalingan, hindi man iisa ang daloy ng ating isipan, magkasalungat man sa ilang bagay, nagkakasundo tayo sa wagas na pagmamahal, na siyang nagbubuklod sa ating mga puso. Magkamali man ang isa sa atin, mabasag man ang katahimikan sa ating pagsasama, magkakasundo muli dahil hindi mahalaga kung sino ang tama o mali, kundi kung sino ang pipiliing ayusin ang lahat at manatili. Ang pag-ibig ay hindi lang pagsalubong ng dalawang ilog, kundi dalawang patak ng tubig na bumubuo ng dagat. Hindi palaging magkahawak kamay sa maliwanag na daan, ngunit magkaagapay kahit sa dilim at unos ng buhay. Sapagkat hindi tungkol sa isang kagustuhan lamang ang relasyon, kundi sa pagnanais ng dalawang kaluluwa't puso. Ano man ang mangyari, paulit-ulit kitang pipiliin. Tanggap kita, tahanan at kanlungan sa mundong masalimuot.